Kung bibili ka ng kotse noong 1899, tatlo lang talaga ang pagpipilian mo. May steam-powered car na mainit, ang tagal i-start, at kailangan mo pang magdala ng tubig. Seryoso, parang naglalaba ka habang nagmamaneho. Tapos, may gasoline car, pero kailangan mong i-hand crank para umandar, na delikado, maingay, at amoy tambutso ka buong biyahe. Pero ito ang hindi alam ng karamihan, sobrang popular ng electric cars o EVs noon. Mabilis silang umandar, tahimik, at walang usok. Kung may kuryente ka sa bahay, pwede mo lang i-charge overnight. Madali lang. Kaya na nga, pagtatapos ng 800s, halos 40% ng mga kotse sa Amerika ay electric. Pero may catch. Noon, mahal ang batteries at hindi masyadong efficient. Maraming inventors, tulad ni Thomas Edison, ang sumubok gumawa ng mas magandang batteries. May ilan pa ngang sumubok ng battery swap stations, parang nagpapalit lang ng LPG tanks ngayon, pero hindi pa rin sapat, lalo na para sa mahabang biyahe. Plus, doble ang presyo ng electric cars kumpara sa gas-powered cars noon, kaya para lang sila sa mayayaman. Tapos, naging mas mura ang gasoline dahil sa mga bagong oil discoveries. Gumanda rin ang gasoline cars, nagkaroon sila ng electric starters, kaya wala ng hand cranking, naging mas tahimik sila dahil sa mufflers, at hindi na sila masyadong mayayanig dahil sa rubber mounts. Nang lumabas ang Ford Model T noong 1908, isang mura, matibay, at de-kalidad na kotse. Sila na ang naging bida. Pagsapit ng 1915, halos wala ng electric cars sa kalsada. Sa susunod na 55 taon, gasolina ang namayani sa mga kalsada. Halos walang EVs, maliban sa mga Sierra special uses. Pero nung 70s, nagsimulang magbago agay, nag-alala ang US tungkol sa oil supply. At pagkatapos ay mas maraming pag-aaral ang nag-ugnay sa car emissions sa polusyon ng lungsod tulad ng Los Angeles. Kaya nagsimulang mag-isip muli ang gobyerno at environmental groups, makabalik kaya ang electric cars. Ang problema, ang mga car companies ay nakatuon lang sa gasolina noon. Hindi pa nila nalulutas ang problemang iyon sa baterya na isang siglo na. Pero sa tech world, gumagawa na sila ng mas magandang batteries para sa gadgets. Nagkaroon tayo ng nickel metal hydride at pagkatapos ay lithium-ion batteries na mas energy dense. Pagsapit ng 1990s, bumalik ang EVs, kasama ang hybrids. Pero ang hybrids ay hindi pa talaga full electric, ginagamit lang nila ang baterya para makatipid sa gas.
Noong 2008, lumabas ang Tesla Roadster. Ito ay purong electric at kayang umabot ng mahigit 320 kilometers sa isang charge. Doble sa dati. Ngayon, ang mga improvements ay incredible. Mas mabilis umandar ang EVs kaysa sa sports cars, at kahit medyo mahal sila sa simula, mas makakatipid ka sa long term. Dahil maraming bansa ngayon ang nakatuon sa climate change, inaasahan na papalitan ng electric cars ang gasoline cars. Sa Norway, 75% ng car sales noong 2020 ay plug-in EVs. Sa California at Europe, mas nagiging mahigpit ang emissions rules. Kaya bumabagal ang investments sa gas-powered cars. Malapit nang mamuno muli ang electric cars sa mga kalsada. Soon, gasolina, nasa rearview mirror na lang natin yan.